Hi guys, kamusta kayo? Punta nga pala kami ng kapatid ko ngayon sa Ligaya dahil nga ilang araw na siya nang aaya sa akin na maglomi daw kami at ililibre niya ako. Huy, mukhang nanalo ata sa loto kaya manlilibre. Chinecheck ko nga siya, baka kako inilalagnat lang kaya manlilibre kasi sa totoong buhay talaga, mga ka-MK, napakakunat nito hingian, char. Huy, hindi, ibig kong sabihin eh, kung makunat ako, donut naman siya sa pagkakuripot. Joke. Ewan ko ba, mga ka-MK, halos lahat kami eh, makukunat. May lahi yata kaming kunat. Char, ha. Huy, hindi, joke lang. Ayan, dito na nga pala kami sa Lawrence Lomi. Ayan nga pala kapatid ko, mga ka-MK, nire-ready na niya yung chili oil dahil hindi yan nabubuhay ng walang anghang kinakain niya. At ito naman yung view dito sa loob ng Lawrence Lomi. Ito na nga pala yung lomi na order ng kapatid ko. 80 pesos nga pala ito, guys. Good for 2 persons na. At ayan naman yung isa kong kapatid, nang mumukha silang kambal dahil sa height. Mukhang lugi ako sa kanilang dalawa sa kainan. Ang lalakas nilang kumain. Naglagay na din ako sa plato ko, baka magkaubusan pa. Kain po tayo. Mukhang plastic kumain sa camera eh.